Hello, hello mga lalabs! Tayo po ay magpunta sa Novo. Ayan. Siyempre dahil sa tayo po ay sumahod, pakikita ko po sa inyo kung ano yung aking mabibili sa aking sinahod, mga lalabs.
Wow.
Siyempre gusto ko yung sinahod ko, yung meron akong nakikita na napundar. O diba mga lalabs? Ang daming bulaklak dito, oh. Alam nyo, pasensya na kayo at talagang yung ating camera ay medyo malabo. Siyempre, di pa tayo nakakabili ng napakagandang cellphone tulad ng sa iba. Talagang pag nag-video sila, makikita mo napakalinaw. O diba, ayan o. Magtingin-tingin tayo, ang daming sale dito mga lalabs. Ito po ay malapit lamang po dito sa amin. Ito po ay sa Novo Gapan. Ayan. O diba, ang dami pong mabibili dito mga lalabs, kumpleto. O tapos ayan, relo, napakamura lang. O diba? Pero ako sa ngayon, syempre nagtitingin-tingin pa lamang po ako para kung sakaling may gusto akong bilhin, o diba, mabibili po natin. O ayan, pero may relo pa naman ako sa bahay. Tiningnan ko lang yung price mga lalabs. <laughs> Naningin-ningin lang, diba? O diba? Tapos mag-ikot-ikot po tayo. Ayan. Ikot kayo, kayo dito sa loob. Alam niyo, napakalinis dito. Oh, perfume, di ba? Mura lang ang perfume, mga lalabs. Mm, mm, ayan. Siyempre, tingin-tingin lang muna. Pasyal ko lang muna kayo sa loob. Ayan, oh, di ba? Daming mga stuffed toys dito. Tapos, syempre, sa loob, tingin tayo kung ano-ano pa po yung mga nasa loob. Maghanap tayo ng mabibili, mga lalabs. Ay, tumbler. Ay, baso pala ito. Ayan, yung mga, ano tawag dito? Ah, paso pala siya. Paso, sorry. Ayan, paso po siya. Ayan, mga paso na plastic. O, diba? Naalala ko, ah, may nilaan akong itinatanim sa aking father. Yung halaman na dadalhin ko sa Glory to Heaven. Kasi po kinuha ko yung lumang halaman na dinala ko doon kasi po namatay na po siya at nalanta dahil hindi masyadong nadidiligan. Ngayon, bumubuhay po ako ulit ng halaman na pandala sa kanya. O, sorry kay mother kasi hindi naman ako pwedeng magdala doon ng halaman kasi hindi naman po yun private, public po yun. Kaya hindi pwedeng maglagay ng halaman kasi po, ah, medyo malayo at saka hindi din maaasikaso. Di kamukha sa father ko, malapit. O di ba ang ganda ng mga bulaklak.
Wow.
Oh, alam nyo magaganda yung mga artificial kahit artificial siya, oh.
Talaga namang ang sarap, ah, i-display sa mga mahilig sa artificial. O, diba ang gaganda. O, diba? Siyempre nagtitingin-tingin lamang po ako baka sakaling meron tayong mabili. O, eto ang ganda oh. Yan, o diba? O, tapos ang dami oh. Sa mga mahilig sa artificial, pwedeng pan-display sa mga base po ninyo, o diba? Walang kalanta-lanta. <laughs> Ayan, ere nga po, ah, pala ang aking anak, ayan. Ah, kasama ko po siyang, ah, nagtitingin-tingin ng aming mabibili mga lalabs. Meron na rin po pala ako diyang nabili, kahit na pangilan-ngilan grocery. At dahil hindi po ako nakakita masyado ng aking bibilin doon, napunta kami sa, ah, bodega ng Gapan. Ayan, o diba? Bumili po ako ng ipit ng damit kasi po sira na yung ipit ko ng damit, ayan. Tapos magtitingin ako ng hanger. Kaso mainit dito mga lalabs, kaya sa loob na lamang po ako pupunta. O diba? Ayan. O, dito tayo sa loob mga lalabs. Ayan, o, nakita nyo, o, maraming mamimili dito kasi po mura ang kanilang mga paninda. Kasi po laging may sale dito sa bodega ng Gapan. O diba? Dito po ako napunta. Ayan, pasok tayo sa loob mga lalabs. Ayan, medyo malabo lamang. O. Pero at least nakikita nyo pa rin naman kahit medyo malabo. Pag tayo may anday-anday na ay bibili tayo ng maganda-ganda para makapag-video tayo ng maganda at malinaw. O, diba? O, tingin po tayo sa loob. Ay, pichel. O, sira na rin po yung aking pichel. May mga babasagin po akong pichel, kaya lang alam nyo naman, wag lang madulas. Ay susme, talaga naman. Kaya mag-plastic na lang. Marami po akong babasagin sa bahay din na pichel, kaso nailalabas ko lang pag may bisita. O diba pag may bisita, doon lang nailalabas yung aking pichel na babasagin. Pero kung panggamit-gamit namin, o diba kahit na mabuwal ito ay walang kabasag-basag. O diba? Kaya tingin tayo ng pichel. Pero mas gusto ko to. Mas bet ko yung clear mga lalabs. Parang malinaw tingnan, o diba? Kahit ano ilagay mo. O tapos ito pa isa, o may kulay. Mm. Pero sabi ng anak ko kasi, yung malinaw, yung isa po tinuturo niya, pero parang merong ano yon, yung parang puti-puti or gas-gas. Pero ito ay malinis, yung clear na to, o diba? Parang mas type ko to, oh. Tapos medyo makapal-kapal pa siya. O, diba? Medyo mura lang yan. O, tapos, ayan, nakabili na ako. O, diba? O, ayan, nakapili na ako. Tapos, eto ang pinaka the best kong gustong bilhin. Kutsyon, mga lalabs.
Yan talaga ang gusto ko talagang bilhin kasi po ay anim na taon na yung aking kutsyon, eh luga-luganit na day. O diba? Yung balot lang naman, pero alam nyo, syempre Uratex, matibay po ang Uratex. Kaya Uratex ang gusto kong bilhin kasi matagal po ang buhay, hindi siya agad umiimpes or hindi po siya nagmumugmog, o diba? O kaya po yan ang aking, ah, hinahanap, o diba? Siyempre gusto ko lang po yung katamtaman, yung pasok sa ating budget, o diba? O, ayan. Mm. Hanap tayo ng, ah, ah, mag-a-assist mga lalabs. Wala kasi nag-a-assist dito mga lalabs, eh, very busy sila. At konti lang naman ang ano't marami pong bumibili sa labas mga lalabs. Eto takore, oh. Malalaki. Alam niyo dati meron kaming takuring malaki. Kaso nasira na din sa katagalan sa takuri ng aking magulang. O yan. Tapos may takuri din akong malaki, nasira na din. Kaya nagtitingin-tingin po ako. Pero meron po akong electric kettle na nabili. Yun na lang po ang aking ginagamit. O diba mga lalabs? O eto mga kasangkapan, oh. Etong mug, oh. Alam niyo, favorite ko yung mug. Yung medyo malaki para pag ako nagkakape, eh, solve na ako agad mga lalabs. O diba, ito ang ganda, oh. Siyempre maganda din ang presyo mga lalabs, oh. Pangmayaman. O diba? Ang ganda talaga ng price. Kaya kailangan talaga meron tayong anday. O diba, sarap mamili mga lalabs, oh. Ang daming mabibili.
Yan. Bili po tayo ng kutsyon, mga lalabs.
One seven nine nine.
Ayan. Oh, sige, yan na lang kuya. Hmm. Hi ka naman kuya.
Ay.
Hindi mo alam, nasa ano ka. <laughs> Bili tayo, oo. Ayan.
Shoutout po kay Itlog.
Ospak, itlog.
Hi! Ayan po, oh.
Itlog.
Nandito po tayo sa...
Kay Ospak alias Itlog.
Os, alias itlog.
<laughs> Ayan, Ospak alias Itlog daw. Nandito po tayo sa bodega. Ayan, bod- mura po dito mga lalabs.
Dito po kayo bibili lagi.
Nandito po ako sa bodega ng Gapan.
Yung ano po yung ano nyo?
Pastora Pangilinan Linsangan.